Hop. Hakop mga suki.
Oh, wag din mga isda.
Ara ah.
Murangin pula.
Puro dinosaur.
Itom.
Puro ya dinosaur ya ho.
Pinamilak naman tong ano ay. Yung bukon pula. Kanina nakadugang singgoy malapunti, masing kilos. Pero wala makatakbo. Ulo ni gamay malapunti kahapon. Wa man nagginata ko, muli ako.
Ay, sakob, perme.
Sino nakasakob ba ya?
Ano ba yung ibang isda nila, Heron?
Dinosaur. Panyani na.
Pating. Pati.
Ah.
Hindi na lang. Ay, yun na yun.
Labas na, oray. Mga order mo, tangigan.
Kay mo ka na, aga pa kuno sa danagkon. Aw, aga pa ning sa skin ko na itong butang igi gahapon. Kay patampak ko na sa kana salog.
Pautang kay tangigi.
Ay, tama, mga 10 kilos ka.
Uy. Ay, tatlong tangigi.
Ari ko, igapit tangigi ho.
Basta tangigi lang ba?